Bago magsimula, mag-subscribe ka na sa channel at i-like ang video para hindi mo makaligtaan ang anumang detalye ng kwentong ito na kahanga-hanga. Sa simula pa lang, marami na ang nagtataka kung ano nga ba ang magiging anyo natin sa langit. Marahil ba'y mga espiritu lang tayo, o parang mga anino? Ngunit, ayon sa Bibliya, may maganda at makapangyarihang plano ang Diyos para sa atin. Ang ating magiging katawan doon ay hindi basta-basta, ito ay pisikal at perpekto, walang sakit o kapansanan. Tila mahirap paniwalaan, ngunit isipin mo ang pagbangon ni Jesus mula sa kamatayan. Siya'y bumalik na may katawan na totoo, nahahawakan, at kaya pa ngang kumain. Habang naglalakad si Jesus patungo sa kanyang mga disipulo, may pag-aalinlangan sa kanilang mga mata. Lalo na si Tomas, na parang hindi makapaniwala sa nakikita. "Hawakan mo ako," wika ni Jesus sa malumanay na tinig. "Tingnan mo ang aking mga kamay at mga paa. Ako ito mismo, at hindi ako espiritu lamang. Ang isang espiritu ay walang laman at buto tulad ng mayroon ako." Ang mga disipulo ay napatigil, bawat isa ay nakatingin, hindi lamang sa kanilang Panginoon, kundi sa pangako na nakikita sa kanyang anyo. Isipin mo na lamang ang kapanatagan sa kanilang mga puso, kung si Jesus, na bumangon mula sa mga patay, ay may pisikal na katawan, tiyak na tayo rin balang araw ay magkakaroon ng katawan na magbibigay daan sa ating maranasan ang langit sa paraang hindi natin lubos maisip ngayon. Ang buhay sa langit, kung gayon, ay hindi isang malamlam na pagkatao, ito ay magiging ganap, puno ng mga damdamin at mga karanasang hinahangad ng bawat isa. Walang sakit, walang pagkabahala, at bawat galaw ay puno ng kalakasan. Makakagalaw tayo ng walang iniindang pagod o pangamba. Sa isang tanawin, isipin mong ikaw ay naglalakad sa tabi ng isang kristal na malinaw na ilog. Sa paligid mo, may mga kakilala at kaibigan, masayang nagpapalitan ng kwento at puno ng kagalakan. Ang bawat hakbang mo sa lupain ng langit ay puno ng kasiguruhan na ikaw ay hindi lamang naroroon bilang isang alaala, kundi bilang isang buo at perpektong nilalang. Isang kaibigan mo ang biglang nagsalita, isipin mo, wala na tayong sakit dito. Hindi tayo napapagod, hindi tayo nagkakasakit. At may ngiti siyang umakyat sa kanyang mukha, habang tumatalo ng malakas sa lupa, na para bang sinusubukan ang bagong lakas na kanyang natamo. Ang bawat paggalaw, bawat paghinga, ay patunay ng pagmamalasakit ng Diyos, isang pagpapakita ng kanyang tunay na plano para sa bawat isa sa atin. Ang bawat galaw at damdamin ay parang isang alay mula sa Kanya, isang pisikal at espiritual na pagyakap. Ngunit paano nga kaya natin gagamitin ang mga katawan na ito? Ano ang mga bagay na mararanasan natin sa kaluwalhatian ng langit? May mga tanong na pumapasok sa ating isipan. Sa mga magagandang tanawin, anong mga bagay ang magiging bahagi ng ating araw-araw? Ang sagot ay higit pa sa ating inaasahan, simula sa isang mahalagang puno na kilala bilang puno ng buhay.
Sa pagpasok natin sa tanawin ng langit, isang kakaibang kagandahan ang bumabalot sa paligid. Walang sakit, walang takot, tila bawat bahagi ng kalikasan ay kumikislap sa liwanag ng Diyos. Ngunit may isang bagay na agaw pansin sa gitna ng lahat ng ito, isang puno na natatangi sa lahat, ang puno ng buhay. Lumapit ka, at habang iniisip mo kung paano ito kakaiba, isang matalik na kaibigan ang lumalapit. Narinig mo na ba ang tungkol sa puno ng buhay? Tanong niya, habang nagmamasid sa mga bunga nito na tila bawat isa ay may sariling kasariwaan at kulay. Tinitingnan mo ang mga prutas na nakasabit sa mga sanga ng puno ng buhay, bawat isa ay may kanya-kanyang katangiang kulay, aroma, at anyo. Ayon sa Bibliya, ang puno na ito ay hindi basta-basta. Nagbubunga ito ng 12 uri ng prutas, isang bagong prutas sa bawat buwan. Naiisip mo kung gaano kasarap at kakaiba ang lasa ng bawat isa, na para bang bawat kagat ay puno ng buhay at kasiyahan na hindi mo pa nararanasan sa lupa. Isipin mo ang bawat buwan sa langit bilang isang pagkakataong maranasan ang isang kakaibang prutas mula sa puno ng buhay. Bawat isa ay nagpapakita ng pagmamahal ng Diyos, parang isang paanyaya mula sa Kanya na tuklasin ang mga kamangha-manghang aspeto ng Kanyang paglikha. Habang nakatitig ka sa mga prutas, naisip mo, ano kaya ang lasa ng prutas ng susunod na buwan? At ang mga buwan na susunod pa? Ang langit, tila ba, ay isang lugar na puno ng mga sorpresa, isang walang katapusang kasiyahan at paghanga sa bawat bagong yugto. At hindi lang ang mga bunga, sabi ng kaibigan mong may ngiti, ang mga dahon ng punong ito ay para sa paghilom ng mga bansa. Tumango siya, at iniisip mo ang mga salungatan, mga sakit, at mga sugat ng nakaraan. Lahat ng iyon ay mawawala. Hindi na kailangan pang magtalo o magtaksil, walang sakit na pang-emosyon o pisikal. Ang mga dahon ng puno ng buhay ay para sa kagalingan ng lahat, at bawat kagat sa prutas nito ay tulad ng pag-inom sa isang walang hanggang bukal ng buhay. Habang kinikilala ang kadakilaan ng puno ng buhay, may isang pakiramdam na bumabalot sa iyo, ang kasiguraduhan na ikaw ay nasa isang lugar na puno ng kapayapaan, kagalakan, at pagkakaisa. Ito ay higit pa sa kahit anong kapayapaan na naramdaman mo noon. Nakikita mo ang mga tao sa paligid, mula sa iba't ibang nasyon at kultura, lahat masaya, nagkakaisa, at masigla. Wala nang mga luha, wala nang sakit, at bawat isa ay nagmamasid sa paligid na para bang ngayon lamang nila tunay na nakikita ang kahalagahan ng buhay. Habang naglalakad ka palayo sa puno, isang pag-iisip ang sumasagi sa iyong isipan. Hindi lamang ito isang lugar ng pagkain at kasiyahan, ito'y isang paraiso ng kagalingan, isang pag-asa ng buhay na walang hanggan.
Sa bawat bagong bunga na aanihin, alam mong isang bagong pagpapala ang nag-aabang. At sa lahat ng ito, alam mong ang Diyos ang naghanda para sa bawat isa na naririto. Pero hindi lamang mga prutas o kagalingan ang hatid ng langit. Ano nga kaya ang maaaring sumunod sa ganitong kamangha-manghang paglalakbay? Sa di kalayuan, may naririnig kang masayang tawanan, mga boses ng mga taong nagbabalik tanaw sa kanilang buhay. Bawat isa'y may sariling kwento, at habang nilalapitan mo ang grupo, naisip mo, ano nga kaya ang magiging pakiramdam ng makita muli ang mga mahal sa buhay, at makilala ang mga bayani ng pananampalataya. Habang patuloy kang naglalakad sa kaharian ng langit, isang kakaibang tanawin ang iyong nasisilayan. Sa isang lugar na tila walang hanggan, maraming tao ang nagtitipon-tipon, masaya at masigla, puno ng kagalakan at pagkakaisa. May mga yakap at halakhak na tila ba'y walang katapusan. Nakikita mo ang mga pamilyar na mukha, mga kaibigan, kapamilya, at kahit mga taong noon ay pumanaw na. Paano nga ba ang pakiramdam ng muling makasama ang mga ito? Sa langit, walang pag-iyak o pamamaalam, tanging kagalakan at pagtitipon lamang. Isang tinig ang sumisigaw sa iyong likuran, ikaw ba ay ang kaibigan kong matagal ko nang hindi nakikita? Sa paglingon mo, isang matagal nang kakilala ang nakangiting papalapit sa iyo. Sa sandaling iyon, biglang bumalik ang lahat ng alaala, mga tawanan, mga kwento, at ang mahahalagang sandali ng pagkakaibigan niyo. Niyayakap ka niya ng mahigpit, at ramdam mo ang init ng pagsasama ninyo na walang pagkupas. Hindi ito basta reunion, ito ay isang walang hanggang pagtitipon. Sa kalagitnaan ng lahat ng ito, may napapansin kang grupo ng mga tao na tila nagkukwento. Nilapitan mo sila, at isang masiglang lalaki ang biglang tumayo. Ako si Abraham, wika niya na may mapagmahal na ngiti. At narito ako upang ibahagi ang kwento ko. Ang mga tao sa paligid ay biglang tumahimik, puno ng interes at paghanga sa kanyang bawat salita. Ang Diyos ay matapat at totoo, patuloy ni Abraham, kahit sa mga pagkakataong parang walang pag-asa, hindi niya tayo iiwan. Hindi mo mapigilang matanong, ano po ang naramdaman niyo nang hiningi ng Diyos na ihandog niyo si Isaac? Napatingin siya sa iyo, at sa kanyang mga mata, nakita mo ang isang lalim ng pananampalataya at pag-ibig. Hindi ko maipaliwanag ang kaba at sakit na nadama ko noong mga oras na iyon, sagot niya. Ngunit alam kong sa bawat hakbang na ginawa ko patungo sa bundok, naroon ang Diyos. Kaya't kahit gaano kahirap, nagtitiwala ako sa Kanya. At sa kanyang tinig, mararamdaman ang pagmamalaki at pasasalamat sa Diyos na hindi kailanman sumuko sa Kanya. Habang nakikinig ka sa mga kwento ni Abraham, isang ibang boses ang narinig mo mula sa kaliwa. Isang kabataang lalaki, na may hawak na tirador, ay nagsalita, "Ako naman si David, at masaya akong ibahagi kung paano ko napagtagumpayan si Goliath."
Ang mga kwento ng mga bayani ng pananampalataya ay parang mga alamat na nagkakaroon ng buhay sa iyong harapan. Ngunit sa langit, ang mga alamat na ito ay hindi lamang kwento, ito ay mga totoong karanasan, at sa bawat pagsasalaysay, may natutunan ka sa pananampalatayang hindi natitinag. Isipin mong muli ang saya ng makita ang mga mahal sa buhay, mga magulang, kaibigan, mga dating kakilala, at kahit mga bayani ng Bibliya. Nakikilala mo sila ng personal, naririnig ang kanilang mga kwento, at ang bawat sandali ay isang pagpapala. Dito, walang pamamaalam o pag-iyak. Walang pagtatapos, tanging walang hangganang pagtitipon, pagbabahaginan ng kwento, at pagsasama-sama na hindi mapuputol. Habang iniisip mo ang kagalakang dala ng walang hanggang pagsasama, napansin mong may mga tahanan na nakakalat sa malapit. Maganda, tahimik, at tila saksi sa bawat sandali ng pagsasama sa lugar na ito. Ngunit, paano nga ba ang magiging tahanan mo sa langit? Ang Diyos ba'y naghanda ng lugar para sa bawat isa sa atin? Habang iniikot mo ang iyong paningin sa paligid, napansin mo ang mga tahanang nakakalat sa malawak na tanawin. Iba't ibang hugis at laki, bawat isa ay tila perpekto sa bawat detalye. Bawat tahanan ay hindi lamang isang gusali, kundi isang simbolo ng walang hanggang pag-aalaga ng Diyos. Isang tahanan na tila akma sa bawat pangarap, personalidad, at alaala ng bawat isa. Isang kasama ang biglang lumapit sa iyo. Alam mo ba, sabi niya ng may kasiyahan, dito, maaari tayong magtayo ng sarili nating mga tahanan. Hindi ba't napakagandang isipin? Lahat ng kailangan natin ay narito na, at higit sa lahat, walang oras o resources na maglilimita sa atin. Naisip mo kung paano magmumukha ang sariling tahanan mo sa langit. Sa isip mo, bumabalik ang alaala ng mga lugar na palagi mong pinangarap. Isang malaking bintana para sa mga pagsikat ng araw, isang hardin sa likod ng bahay na may mga paborito mong halaman, at mga silid na puno ng liwanag at kasiyahan. Ang bawat sulok ng tahanan ay parang sumasalamin sa mga pangarap at damdamin na palagi mong iniingatan. Isang boses sa iyong likuran ang muling nagbigay ng iyong pansin. Hindi lamang tayo magtatayo ng tahanan sa kani-kanyang paraan, sabi ng isang masiglang babae na kasama mo sa paglalakbay. Sapagkat ang Diyos mismo ay naghanda rin ng isang lugar para sa bawat isa sa atin, sa gitna ng lungsod ng Diyos. Sa sandaling iyon, natanaw mo ang isang napakagandang lungsod sa di kalayuan, puno ng liwanag at kasiguruhan. Ang lungsod ay tila inaanyayahan ka na lumapit, na para bang may espesyal na lugar na inihanda para sa iyo. Imahinasyon lamang ito sa lupa, ngunit dito ito ay ganap, ang sabi ng babae. Ang bawat tahanan dito ay hindi lamang material, kundi pinuno ng mga alaala, pangarap, at kagalakan na iningatan ng Diyos para sa atin. Isipin mo ang pagpasok sa isang tahanan na parang nilikha para sa iyo, isang lugar na puno ng pagpapala at tunay na layunin.
Bawat sulok ng tahanan na ito ay parang boses na nagsasabing, mahalaga ka at espesyal sa mata ng Diyos. Sa bawat hakbang patungo sa iyong tahanan, natutuklasan mo ang kagalakan ng pagkakaroon ng isang lugar na sayo. Isang tahanan kung saan walang makakagambala o makakapasok na anumang sakit, pagod o pangamba. Ang bawat tahanan sa langit ay para sa kaligtasan at kapahingahan ng mga tapat na naglakbay sa pananampalataya. Bago ka pa man makapasok sa loob ng tahanan mo, isang tanawin ang nakatawag sa iyong pansin, isang malaking hardin na puno ng mga makukulay na halaman at mga puno. Ang mga tanawin ng hardin ay nagpapakita ng isang buhay na puno ng kalikasan, at sa isip mo, napaisip ka, bakit hindi lumikha ng sarili mong hardin dito, isang paraisong ikaw mismo ang bubuo? Ngunit ano nga ba ang mangyayari kung tayo'y magtatanim ng ating sariling hardin sa langit? Anong mga tanawin ang maaaring masilayan at matamasa sa ganitong lugar ng kapayapaan? Sa likod ng iyong tahanan, isang hardin ang nag-aanyaya na galugarin. Punong-puno ng makukulay na halaman at puno na hindi mo pa nakikita sa lupa, ang tanawin ay parang isang obra maestra ng Diyos mismo. Napakaliwanag ng mga kulay, ang bawat bulaklak ay tila sumasayaw sa simoy ng hangin. Habang naglalakad ka papasok sa hardin, nakaramdam ka ng matinding pagnanasa na magtanim at magpalago ng iyong sariling mga halaman sa paraisong ito. Sa tabi mo, lumapit ang isa mong kaibigan at nagsabing, dito, hindi na tayo kailangang mag-alala tungkol sa mga peste o mga damo. Lahat ng ating itatanim ay lalago ng walang sagabal. Nakangiti siyang tumingin sa paligid, tila ba sumasaksi sa isang mundo kung saan ang bawat puno at halaman ay puno ng buhay at kasaganaan. Ang lupa dito ay perpekto, bawat binhi ay tutubo, bawat ani ay puno ng lakas at kagalingan, dagdag niya. Inimagine mong ikaw mismo ang naglalagay ng mga buto sa matabang lupa, na para bang bawat isa ay nagtataglay ng pangako ng walang hanggang kasiyahan. Mula sa mga puno ng ubas na aakyat sa mga trellis hanggang sa mga gulay na masisiglang tutubo, ang hardin ay tila sumasalamin sa kalikasan ng langit, walang kamatayan, walang karamdaman, at walang anumang hadlang. Isa itong hardin na kahit ang pinakamahuhusay na hardin sa lupa ay hindi makakatulad. Napatingin ka sa mga ilog na umaagos sa tabi, na parang bawat patak ng tubig ay nagdadala ng kasariwaan sa buong paligid. Ang tubig ay dumadaloy mula sa bukal ng buhay at hindi natutuyo, sumasagisag sa walang hanggang buhay na ipinagkaloob ng Diyos sa bawat naririto. Nagdudulot ito ng tibay at lakas sa mga puno at halaman na lumalago sa hardin, at sa bawat bunga at dahon na tutubo mula dito, alam mong ito'y isang biyaya mula sa may likha. Ang kaibigan mo'y kumuha ng isang bunga mula sa puno ng hardin at inialok sa iyo. "Tikman mo ito," sabi niya habang ngumiti. Habang tinikman mo ang bunga, naramdaman mo ang kakaibang lasa na parang sumasabog sa bibig mo, ang tamis at kasariwaan na hindi mo pa nararanasan kailanman.
Ito ay masarap, puno ng sustansya, at sa bawat kagat, tila ramdam mo ang kalakasan na ibinubuhos sa iyo. Hindi lang ito pagkain, ito ay pagpapala, bawat kagat ay puno ng pag-ibig at pagkakaisa sa kalikasan. Ang lahat ay nasa ayos, at bawat elemento ng hardin ay nagbibigay ng kahulugan sa kagandahan at pagmamahal ng Diyos. Isang lugar ng kapayapaan, kasaganaan, at walang hanggang kagandahan na higit pa sa lahat ng pangarap ng tao. Habang iniikot mo ang hardin, naisip mo kung gaano ito kahalaga, ang mabuhay sa paraisong ito, kasama ang lahat ng nilalang ng Diyos, na sumasagisag sa isang mundo kung saan hindi na kailangang maghanap ng kasagutan o mag-alala sa mga bagay na hindi tiyak. Lahat ay pinaghandaang mabuti at laging sariwa, na para bang sumasabay sa puso ng may likha. Sa gitna ng hardin, iniisip mo ang walang katapusang paggalugad na naghihintay pa sa'yo. Ang mundo ng kalikasan dito sa langit ay tila walang hanggan, puno ng misteryo at mga kaalamang hindi pa naipapaabot sa tao. Sa bawat halaman, sa bawat ilog, at sa bawat kagat ng prutas, alam mong may mas higit pang naghihintay na matuklasan. Ngunit paano nga kaya ang mundo sa labas ng hardin? Ano ang maaaring natatagong misteryo sa mga bituin at sa mga nilalang na hindi natin nakikita dito sa lupa? Habang iniwan mo ang hardin, napatingin ka sa malawak na kalangitan. Ang langit sa itaas ay puno ng mga bituin at galaksya na parang nag-aanyayang tuklasin. Dito sa langit, walang hanggan ang pagkakataon para sa paglalakbay. Wala nang takot o panganib at ang katawan mo ay puno ng lakas at sigla na hindi kailanman nauubos. Ano nga kaya ang pakiramdam ng makapaglakbay sa bawat sulok ng universo? Isang kaibigan mo ang lumapit, may mga bituin sa kanyang mga mata, at nagsabing, naisip mo ba kung ano ang itsura ng iba pang mga mundo? Ang mga bagay na hindi natin kayang abutin noon ay maaari na nating galugarin ngayon. Habang naglalakad kayo sa ilalim ng napakalawak na kalangitan, may mga kakaibang nilalang na tila biglang sumulpot sa paligid. Ngunit, hindi mo naramdaman ang kahit anong takot. Ang bawat nilalang ay mapayapa, maamo, at puno ng kagalakan na sumalubong sa inyo. Sa di kalayuan, nakita mo ang isang lobo at isang kordero na magkasamang nagpapahinga, at isang malaking leon na tila naglalaro sa tabi ng mga baka. Isang mundo kung saan ang bawat nilalang ay nagkakasundo at namumuhay ng may pagkakaisa. Nakikita mo ba yan? Tanong ng kaibigan mo, itinuturo ang tanawin ng isang tigre na tahimik na namamahinga sa tabi ng isang maliit na batang nakatawa. Hindi na tayo kailanman mag-aalala tungkol sa panganib. Ang bawat nilalang dito ay nagmamahalan at namumuhay ng may kapayapaan. Lumapit ka sa isang malaking leon, ang malambot niyang mata ay nakatingin sa iyo na parang matagal na kayong magkaibigan.
Hinaplos mo ang kanyang makapal na balahibo, at siya'y tila masayang pumikit, nagpapasalamat sa iyong paglalambing. Isang pakiramdam ng kapayapaan ang bumabalot sa iyong puso. Sa langit, ang lahat ng nilalang, mula sa pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit, ay nasa ilalim ng isang perpektong pagkakaintindihan. Ang kalikasan ay hindi na simbolo ng panganib, kundi isang patunay ng walang hanggang pagkakaisa. Alam mo ba, sabi ng kaibigan mo, ang mga bituin at ang bawat sulok ng universo ay nag-aanyayang galugarin natin. Sa langit, walang limitasyon sa kaalaman at pagkatuto. Maaari nating bisitahin ang bawat planeta, bawat galaksya, at makita ang mga hiwagang nilikha ng Diyos. Nagmamadali ang iyong isipan, iniisip kung ano kaya ang makikita sa mga lugar na hindi pa naabot ng tao. Isipin mo ang kakayahang tumuklas ng mga bagong mundo, makilala ang mga nilalang na hindi mo pa naririnig, at masilayan ang mga tanawin na hindi kayang abutin ng ating imahinasyon sa lupa. Ang universo ay puno ng misteryo, at sa langit, ang bawat misteryo ay isang paanyaya mula sa Diyos para tuklasin ang kanyang dakilang paglikha. Naglakad ka ulit sa tabi ng iyong kaibigan, at sa iyong isipan, naisip mo ang walang katapusang posibilidad na naghihintay. Ang universo ay parang isang aklat na hindi pa nabubuksan, at ikaw ay tinatawag upang tuklasin at masilayan ang bawat pahina. Ito'y isang walang hanggang paglalakbay, hindi lamang sa mga bituin, kundi pati na rin sa puso ng bawat nilalang na iyong makikilala. Habang patuloy kang nagmamasid sa kalangitan, isang pakiramdam ng kasiguruhan ang bumabalot sa iyo. Sa langit, ang lahat ng nilalang, mga tao, hayop at bawat bagay na nilikha ng Diyos, ay nasa ilalim ng kanyang kapayapaan at kagalakan. Ang bawat paglalakbay, bawat pagtuklas, at bawat sandali ay parang isang patunay ng pagmamahal ng Diyos. Ngunit higit pa sa mga bituin at bawat nilalang, mayroong isang layunin na mas mahalaga sa lahat ng ito, ang maging nasa presensya ng Diyos at si Jesus. Ano nga kaya ang pakiramdam ng tunay na makasama ang may likha sa walang hanggan? Habang naglalakbay ka sa bawat sulok ng langit, sa mga hardin at bituin, isang damdamin ang bumubuo sa iyong puso, isang pananabik na mas higit pa sa lahat ng iyong natuklasan, ang pakiramdam ng pagnanais na makasama si Jesus. Sa wakas, ang sandaling ito ay dumating. Isang maliwanag na liwanag ang natatanaw mo sa di kalayuan, at sa gitna nito ay si Jesus mismo, ang Panginoon na naglaan ng kanyang buhay para sa iyo. Lahat ng pagod at hirap sa lupa ay parang naglaho na, at ang puso mo'y napuno ng kapayapaan. Naglakad ka palapit, at sa bawat hakbang, ramdam mo ang init at pagmamahal na tila bumabalot sa iyo. Ngumiti si Jesus habang ikaw ay papalapit, at sa kanyang mga mata ay naroon ang isang damdamin ng pag-aruga at paggalang. Matagal kitang hinintay, wika niya ng may banayad na tinig na puno ng pagmamahal.
Ang bawat salita ay parang balsamo sa iyong kaluluwa, nagdadala ng kapayapaan at kagalakan na hindi mo maipaliwanag. Huwag kang mag-alala. Lahat ng iyong pinaghirapan ay natapos na. Ang mga lungkot at luha ng lupa ay wala na, at narito ka na, sa tahanang inihanda ko para sa iyo, sabi ni Jesus habang nakangiti. Habang kausap mo siya, napansin mong hindi lang ikaw ang naroroon. Sa paligid mo ay naroon ang iba pang mga tao, mga dating kakilala, kaibigan, pamilya, at mga bayani ng pananampalataya. Lahat sila ay nandito rin, at bawat isa'y may kanya-kanyang kwento ng pananampalataya at pagmamahal. Alam mo na lahat kayo ay dinala dito upang makasama ang may likha, ang Diyos na lumikha sa lahat. Sa piling ni Jesus, naramdaman mo ang pagmamahal na higit pa sa kahit anumang naranasan mo sa lupa. Isang pagmamahal na walang katapusan, walang kondisyon, at walang anumang limitasyon. Sa bawat saglit na lumilipas, naramdaman mong ikaw ay ganap na ligtas, ganap na tanggap, at ganap na minamahal. Hindi na magtatapos ang ating pagsasama, sabi ni Jesus. At araw-araw, magpupuri tayo sa Ama, sa isang walang hanggang pagtitipon kasama ang buong pamilya ng Diyos. Habang naririnig mo ito, ramdam mong ikaw ay bahagi ng isang mas malawak at mas dakilang layunin, ang pagiging anak ng Diyos at ang walang hanggang pakikipag-isa sa Kanya. Ang mga oras sa langit ay walang katapusan, ngunit hindi mo mararamdaman ang pagdaan ng panahon. Bawat araw ay isang panibagong pagkakataon upang magpasalamat, upang magpuri, at upang mas mapalapit pa sa puso ng Diyos. Alam mo na wala ng sakit, wala ng pagluha, at wala ng anumang hadlang sa pagitan mo at ng Diyos. Habang kasama mo si Jesus at ang buong sambahayan ng pananampalataya, isang kagalakan ang bumubuo sa iyong puso, isang kagalakang puno ng kapayapaan, pag-asa, at pag-ibig. Ito ang pinakatunay na layunin ng lahat ng nilikha, ang makasama ang Diyos magpakailanman sa isang mundo na walang hanggang kaligayahan. Habang iniisip mo ito, isang paanyaya ang pumasok sa iyong puso, ang maglakad kasama si Jesus at ibahagi ang kanyang pag-ibig sa iba pa. Ang langit ay hindi lamang isang lugar, ito ay isang tahanan, isang pamilya, at isang pagmamahal na walang hanggan. Dito nagtatapos ang iyong paglalakbay sa kwentong ito, ngunit alam mo na ito ay simula pa lamang ng iyong walang hanggang pagsasama kay Jesus. Binabati kita sa pagdating mo hanggang sa dulo. Gusto naming malaman kung sino ang sumama sa amin sa buong paglalakbay na ito. I-comment ang salitang walang hanggan sa ibaba para makita namin na isa ka sa mga nakasama namin hanggang sa huling segundo.